Ano? Iniwan mo ako? Eh, alam mo namang hindi ako marunong mag-commute papunta dun sa venue, di ba? So, paano ako pupunta dyan? Hindi nga ako marunong mag-commute. Kaya nga ikaw yung inaasahan ko. Tapos, iiwanan mo ako ng ganun-ganun na lang? Ah, ah, guys, at nakapag-alarm-alarm pa. Aga-aga pa eh. Atulog na nga lang.
Ano ba naman to? Ayaw sagutin. Ano ba si Isa? Napakatagal lagi eh. Lagi na lang Filipino time. Lagi na lang akong pinag-iintay dito. Nakakainip na. Ito, last na talaga to ha. Kapag ikaw hindi pa sumagot, iiwanan kita. Nakakainis.
Ba to? Tawag ng tawag. Ang aga-aga pa eh. Hello, Jean. Oh, ang aga pa ah.
Ayun, butit sumagot ka din naman, Isa. Kanina pa akong tawag ng tawag ah.
Oo, nag-aantay na ako ng tricycle. Kayo naman kasi, lagi kayo nagmamadali. Mga anong oras.
Anong maaga pa? Ha? Eh kanina pa kitang iniintay alas tres. Anong oras na ngayon? Alas kwatro na.
Oo nga, naghihintay na nga ako ng tricycle.
Bilis-bilisan mo na nga dyan bumangon.
Sige na, sige na.
Bilisan mo, iniintay kita dito ha. Ako'y inip na inip na.
Oo na, sige na. Diyan na.
Kakainis ng babaeng to.
Ay, istorbo sa pagtulog.
Ano ba yan? Hanggang ngayon wala pa rin. Sabi papunta na daw siya. Kakainip. Ah, alas singko na wala pa rin. Lagi na lang siyang late. Kada may gala kami, late. Kada alis, late. Kakainis na. Bahala siya, iwanan ko siya.
Wala pa din. Lintik talaga yung babaeng yun. Eh. Madali-madali pa ako. Imbes na natutulog pa ako. Siya pa yung wala dito. Ano, Jean? Nandito na ako sa tagpuan. Bakit wala ka pa rin? Mag-aalas sais na. Ano? Iniwan mo ako? Eh, alam mo namang hindi ako marunong mag-commute papunta dun sa venue, di ba? So, paano ako pupunta dyan? Hindi nga ako marunong mag-commute. Kaya nga ikaw yung inaasahan ko. Tapos, iiwanan mo ako ng ganun-ganun na lang? Alam mo, para kang hindi kaibigan eh. Wala. Uuwi na lang ako. Sige na. Ay, naku. Kwentang kausap.